Eto po ha, mahirap nga talaga ang sitwasyon ni Cadang. Pero sukdulan na ang perwisyo ng anak daw niya sa mga kapitbahay dahil nga may konting diferensya sa pag-iisip. Sana na, sila naman daw po ang intindihin ni Cadang. Yan ay hiling ng kakampi ni Borang. Malu, humarap ka na. Wow! Ang ganda na, ang ganda naman ng suot mo.
Nakakatawa naman si Ate Malu.
Nanay Malu, pinag-prepare ka talaga, ha?
Malupet!
Ha? Oo, talagang handa siya. Okay, so Malu, gaano ba kagrabe yung perwisyo nung anak?
Bilang kapitbahay po kasi, nakikita ko naman pong sobrang-sobrang perwisyo na yung ginagawa po ng anak niya. Andyan pong kinakalat po kasi yung mga basura. Pag nakikita po yung pusa, sisipain. Tapos nagawa niya po kunin yung isa para po ihagis sa pintuan.
Nakita mo mismo?
Opo, kaya po nagkaroon ng sugat yung pusa. Tapos po, pag minsan nakikita niya rin po ako na ano, sisigawan niya ako, tatahimik na lang po ako kasi alam ko po na may diferensya siya.
Ah, oo.
Tapos po, nung makita ko po yung nanay niya, napagsabihan ko po na kung po pwede, huwag palabasin para hindi makaperwisyo o kaya ipagamot. Siya pa po yung nagalit sa akin. Kaya nagawa ko po.
Siguro, syempre, hindi eh, mahirap yung mawawalay sa'yo yung anak mo, no, Nanay Cadang? Kaya ayaw mong, uh, ano ba yung sa he- mental, sa, ano yun, sa na, Mental Health Institute?
Ah, N C M H? Ah, yeah.
National Mental Hospital, uh, Doc Camille, yung ba'y libre?
Oo. Oo. Um, yes, Ate Koring, kasi ah, usually yung pagpasok ngayon, ano, medyo marami lang kasi dahil magmula nung nag-start ang pandemic. Pero pagpasok niyo po doon, merong mag-a-assess na mga psychiatrist. Tapos kung sakasakali pong kinakailangan ng medication, alam niyo, bibigyan kayo ng three months supply.
Oh, yan ay libre.
Kaya lang talaga, tiyagaan lang po talaga na eh, maghihintay lang kayo dahil kasi medyo mahaba po yung pila, pero libre.
Is it safe na ang may mental health problem ay nasa bahay?
Ang mahirap kasi yung sinasabi nila na nagtatapon na ng ga at saka yung parang nananakit. There's a tendency kasi na, Ate Koring, una siguro sabihin mo aggressive lang yan. Pero what if kung ang susunod yan kapitbahay na ang saktan? Or yung mismo mga members of the family pa pwedeng maapektuhan. Kaya kinakailangan talaga at least at this point siguro na, na ano, intindi mong maigi dahil kasi sinabi mo pinaalbularyo mo. This time, gawan natin ng paraan na kinakailangan ipadoktor natin.
Oo, wag albularyo.
Oo.
Baka kaya yan palala ng palala, Nay, kasi albularyo ang ginagamit mo.
Oo, para sa anak mo rin yun. Ito po ang sabi ha ng mga estadistika. Isa sa bawat limang Pilipino, dami yun ha, may mental health condition. Hindi, kasama na ako doon. Kasama na ako doon kasi even anxiety is a mental condition. Kunwari, yung masyado magulo isip mo, masyado kang ano, ninenervyos, ang walang dahilan, may gamot yan eh. May gamot yan. Kita mo, para ako normal. Pero mamaya baka manaksak ako ha, huwag niyo akong gagalitin.
Ay, wag ate. Katabi mo ako ate. Wag kang ganun ate.
Huwag niyo akong gagalitin.
Oo. Charos.
<laughs> Okay. Ngayon, itong mahirap. thirteen to fifteen million na mga Pinoy undiagnosed. Kasi hindi nagpapacheck up.
Mm, yeah.
Hindi nila alam na yan ay pwede palang gamutin. Akala nila, ulyanin ka lang, akala lang nila para ka nababalisa. Yung pala, meron ng imbalance na pwedeng gamutin, nanay.
Mm.
Talaga, ipa-check up natin yan. Pero tingnan muna natin kung anong sasabihin ng kakampi niya, ha? Okay. So, mas perwisyo raw ang panana- pananadya ni Nanay Borang kaysa sa kanyang kapatid, ang anak na kasing tapang ng nanay, ang anak ni Kadang. Ayan, Nine, humarap ka na.
Nine, oh, relax lang Nine. Ne, bakit galit na galit ka? Anong nararamdaman mo?
Paano po kasi tuwing dadaan po ako, sasampay ako, bubuhusan niya po ako ng hinugas na pinggan.
Paano nagsimula na ginagawa ni Aling Borang yan sa'yo? Anong ginawa mo? Bakit wala lang? Basta nagisan ka lang niya?
Wala po, dumaan po ako, sasampay ako, tapos sabay bubuhusan niya ng hinugas yung paa ko.
Maliban doon, meron pa ba siyang ibang sinasadya na ginagawa sa'yo?
Meron po, yung dumaan ako, nilagyan niya yung tae ng pusa niya doon sa daanan, tapos natapakan ko, muntik ako madulas.
Nakita mong sinadya niyang naglagay ng dumi ng hayop.
Opo, kasi yung mga tae po ng pusa niya, dinadakot niya po talaga yun. Yung time na dumaan ako, nakita niya ako, pagbalik ko, muntik po ako madulas kasi doon niya nilagay yung ano, hindi niya tinakpan, hindi niya malang dinakot.
Naranasan mo rin yon na na-trauma ka sa pagkawala ng kuya, pero hindi mo nakita.
Opo. Hindi po.
Etong kapatid na pinag-uusapan natin, siya yung nakakita.
Nakita niya po kasi na nakahandusa yung kuya ko, tapos doon na po siya biglang tulala na siya.
Mula noon, nagbago ang kanyang...
Opo.
Anong mga pagbabago? Sige, salaysay mo sa...
Yung may time na, ate, ate, tanggalin niyo yung mga SIM card niyo kasi may humahanap, may naghahanap sa atin, baka matrace tayo. Gumaganon siya.
Paranoia, parang napaparanoid. O ano pa? Ano pang nangyayari? Sabi, naghahagis-hagis daw ng basura, bato, anong ginagawa niya?
Yung ngayon-ngayon lang po siya. Pero nung dati, hindi naman po siya ganun. Bago lang po yung ano niya, nag-iba po yung Yung ugali niya, ngayong twenty twenty-four lang po.
Pero hindi mo ba naisip na consider na baka naman natatakot lang sila sa kapatid mo kaya parang hindi kayo inaasikaso? Kasi syempre hindi sila sanay sa ganun eh.
Hindi po, minsan po, pang-asar po kasi tal- talaga sila minsan kasi tuwing lalabas yung kapatid ko, katawanan nila kahit wala namang nakakatawa. Kaya lalong natitrigger yung kapatid ko.
Mm.